Hello guys, what's up? At ako ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At ngayong umaga nga guys, ay nandito ulit ako sa may Arca South. And after ko nga mag-jogging kahapon, ay nag-decide ulit ako ngayon na mag-jogging para naman masundot nga yung sakit ng katawan ko. At umagang umaga nga ay nakareceive ako ng chat sa aking pamangkin na si Jamil. Nagja-jogging din daw siya pero sabi ko hindi ako sure. Pero nag-decide na lang ako na bigla na lang pumunta nga rin dito. So yun nga guys, kung makikita nyo dyan si Kuya, ay talaga naman sipag-sipag at naglilinis at di machine na rin nga pala yung pagwawalis ngayon. At ito nga guys, yung puno talagang naa-amaze ako pag nakikita ko dahil sobrang ganda. Parang nasa Korea, no? Lakas mga Korea at mga vibes ng punong yun. Yung nakikita nyo nga guys, ayun yung pag-aari na lupain ko. Charot lang po. Yan talaga guys yung buong kabuuan ng Arca South. Pero sa likod ng mga buildings na yan, syempre, meron pa yung mga natatagong istorya. I mean, natatagong parte pa ng Arca South. At maiikot ko nga yan dyan mamaya. So habang naglalakad nga ako guys, napansin ko na may naaapakan ng mga violet at parang nahulog nga ito ng mga bulaklak. So total naman guys, napag-usapan natin ang Korea. Ayan, i-reveal ko na kung saan to galing. At galing nga ito guys dito sa may malaking punong to. At talaga naman yung kanyang mga bulaklak ay napakarami at nagbibigay rin nga to lilim sa mga tao na gusto magpahinga dito. O diba? At kung ikaw nga ay medyo bored na dyan sa inyong bahay, ayan, pumunta ka na dito at syempre ipasyal mo at ilibang yung sarili mo kung gusto mo mag-exercise ka pa para naman maging mas malusog at maging positibo yung buhay mo tulad ko. So talaga guys, kapag pumunta kayo dito sa Arca South ay marami talaga nagjo-jogging kahit na Monday o kaya Friday. Pero ang pinaka the best talaga na araw na dapat puntahan nyo is Saturday to Sunday kasi ang dami-dami talaga mga tao dyan. At ayun nga guys, after ko nga tumakbo ng tatlong ikot ay talaga namang nauhaw ako. At ang hinahanap ko nga guys ay tubig. Pero wala nga tubig dito masyado guys sa may Arca South dahil nga una-una bawal talaga dito magtinda. At ang daming mga gwardyang nagche-check dyan. At syempre sa mga vendors natin, wag na kayo dito, wag matigas ang ulo ha. At ito nga guys ay pupunta nga ako dyan sa may kabilang kanto dahil dyan sa may tabing daan, yan yata yan sa may North Signal or South Signal man yan, kung saan man yan, basta may tindang buko juice dyan. At yun ang unang dinadayo ko dahil nga yung juice talaga nila ay natural. At kung makikita nyo dyan guys, sa bandang unahan ay maraming mga tao. At akala mo may parada pero hindi guys, yan ay papasok sa kanilang mga trabaho at mga construction karamihan dyan. At syempre maghanap buhay din naman sila, hindi lang ikaw. Charot lang po. At ito nga guys, after ko nga bumili ng juice, ay ayan oh, buko juice talaga. Talagang kulay pa lang ay hinding hindi mo pagsisiyan at hinding hindi mo tatanggihan. Talagang napaka-fresh at talaga naman tanggal yung uhaw mo. At pabalik na nga ako dyan guys ulit sa loob. At syempre tatakbo pa tayo ng ilang oras At ipe-flex ko rin din pala guys ang Landers. Makikita nyo yung Landers dyan ay nandyan pa nga yung card ko at di ko pa nakuha. Oy Landers, ibigay nyo na sa akin bago pa tayo magkalimutan. Charot lang po. Siyempre hindi ko pa naman guys kinukuha at dahil nga wala pa akong time at syempre sa pagpunta ko dyan naman ay matutulog na lang ako. At lagi nga pumupunta ako dyan guys sa umaga. Pero syempre sarado pa rin naman sila at hindi naman sila magbubukas para lang sa akin. Ano ako? Special? So yun nga guys, after ko nga maubos yung aking buko juice at makatakbo nga ako na ilang oras, ay nag-decide na akong umuwi dahil mataas na nga ang sikat ng araw. At syempre masakit na ito sa balat, di naman ako manhid katulad mo. Ayun no. At ito nga guys, habang naglalakad ako dito sa may gilid ay syempre naman nadaanan ko nga itong mga kabataang nagbabasketball at syempre nakakatuwa rin pagmasdan dahil may mga oras pa talaga rin nga silang gawin ito. Di tulad ng ibang mga kabataan ngayon, ako nakababad na lang sa cellphones at sa mga gadgets at kung ano-ano pa na hindi natutulungan yung mga pisikal na kalusugan. Kaya guys, kung napanood nyo tong video na to, nako, i-share nyo na to guys para naman maging inspirasyon ng mga kabataang ito, para naman gayahan ng iba at hindi yung nakahihilata na lang maghapon at syempre gigising na lang yan para kumain. O diba? So ito nga guys, yung lagi kong sinasabi na habang may oras ka pa sa mundong ito, i-enjoy mo na yung bawat araw na mapagdadaanan mo dahil nga minsan talaga may mga tao na tayong hindi natin makakasama at hindi natin masisisi at mababalik yung mga panahon na lumipas at nawala sa atin. Kaya kung ako sa'yo, mag-enjoy ka na. Gumala ka kung gusto mo hanggat may pera ka pa, enjoy mo yan dahil sa'yo yan at wag mong igastos sa mga walang kwentang bagay. Dahil nga guys, merong kasabihan na hindi mo yan madadala sa langit. Yun ay kung pupunta ka sa langit. Charot lang po at hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!